Hello mga pare ko, ngayong araw po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po magrehistro dito sa P M V I C. Ano-ano ba yung mga procedure at magkano po yung mga babayaran sa kada procedure. Tara mga pare at samahan nyo ako dito sa aking pagpaparehistro sa aking Honda Click one fifty. So andito na tayo ngayon sa L T O, no? So ito yung ating motor. So first step natin, pre-inspection dito sa motor natin. So papasa niyo yung papel dito. Andito pala ako ngayon sa Meycauayan, Bulacan. Ayun yung pinaka-inspection nila. Ayan na, pre-inspection na. Dito sa inspection mga pare, i-check po yung plaka nyo kung match po dito sa papel, tsaka yung engine number, tsaka yung chassis number. Titingnan din kung tugma po dito sa inyong O R C R. After po nito, eh didiretso na po kayo ng cashier.
Cashier na po.
Ah, cashier na po, doon agad?
Oo, oo po, cashier na.
Ah, okay. So, andito yung pinaka-cashier nila. Ito sa gilid. So, dito tayo magbabayad dito sa ating inspection dito sa motor. Maganda kasi dito, walang pila halos. Kaya dire-diretso lang tayo dito. So ayun na, tulad nito, pangalawa lang ako sa pila. five sixty po, no? So yung una natin binayaran dito, five hundred sixty dito sa inspection. So after nun, didiretso tayo doon. Papasa natin yung papel natin. Ayun, so gagawin natin ngayon, ipapasa natin itong papel. Boss, pwede ko.
Sa motor, motor galing ba?
Ah, apo, motor po dito. Tapos saan po namin hintayin, sir? Doon na sa kabila?
Rivera?
Rivera ako po. Ayun, so ayun na yung motor natin, oh. Nakapila na dito. Tapos antayin na lang natin yung result nito. So iniwan na din natin susi doon para pag pinandar nila kuya. Ayan, dire-diretso na. So dito marami din yung mga nag-i-inspect, oh. Ito ata sa side na to mga motor. Tapos doon sa kabila mga sasakyan. So dito sa side na to, dalawa, tatlo. So last year kasi dito rin ako nagparehistro, mabilis lang. Wala masyado mahabang pila. Tulad nito, nakapagbayad na agad tayo ng sa inspection. Tapos mamaya pipila naman tayo dun sa L T O mismo. Dun sa kabila para ipasa natin yung mga papers natin. So ayun dito mga pare ko, no, tinetesting na yung ano, sinecheck na yung sa may ano natin, tambucho. Ayun, so guys, pasado na yung motor natin sa inspection ngayon. Kukuha naman tayo ng insurance. Yung O R C R ko nakalimutan ko. Tapos insurance po. six fifty. Ito po. Tatawagin na lang po. Ah, sige po. So, six fifty naman yung bayad sa insurance. So, after nito, pumunta na tayo dun sa pinaka, sa mismong L T O. Papasa na natin yung mga papers natin. Insurance, yung inspection. Okay na po, rekta na L T O. Thank you. So, ayun, nakakuha na rin tayo ng insurance. Ito. Tapos, rekta na tayo ng L T O. So, kukunin ko lang yung helmet ko. Nakalimutan ko dun eh. Bale, andito na po ako sa may L T O office mga pare ko eh. Bale, papasa nyo po dito sa guard yung papel na nakuha nyo po sa inspection at saka yung inyong insurance. Kasama nga po dyan yung photocopy ng inyong I D. Pagkatapos nyo nga po magpasa ng papel dito sa security guard, ay aantayin nyo nga lang po na matawag yung pangalan nyo para magbayad po dito sa cashier.
So yung binayaran natin dito, six hundred twenty-two.
Bali pagkatapos nyo po magbayad dito sa cashier mga pare ko, eh maghihintay lang po kayo ulit na tawagin po yung pangalan nyo. Bali itong pinakahuli na tatawagin yung pangalan nyo, dito nyo na po makukuha yung pinakarehistro ng motor nyo. So sa ginastos ko po dito sa pagpaparehistro ng motor ko, eto po lahat ng ginastos ko. May penalty po kasi ako dito sa pagparehistro. Medyo na late po kasi ako ng date, kaya medyo may patong to ng konti. Pero dun sa may insurance saka sa may inspection, fix na po talaga yun mga pare ko. Yung insurance depende na lang po kung saan kayo kukuha. Pero yung inspection dito, fix na po yun. May penalty man kayo o wala.
So guys, ito nakalabas na tayo sa ano L T O, tapos na yung pagpaparegister natin. So yung huli kong binayaran nasa around six hundred plus din. So ito, lalagay ko na lang din dyan yung magkano yung ano naubos ko dito sa pagpaparehistro. Bali may penalty kasi ako kaya medyo malaki binayaran ko dito sa L T O. So sana nakatulong sa inyo itong video na to para may guide din kayo yung mga magpaparehistro ng mga motorsiklo nila. So dito sa may Kawayan, mabilis, medyo maano lang sila, mahigpit dito sa may P M V I C, pero yung proseso nila mabilis lang. Kasi ako medyo nagka-problema pa ako kanina ng konti sa emission, pero ito okay naman. Itong Honda Click natin, naayos naman natin at pasado dun sa emission nila. So lahat tinesting, ilaw, pati itong ilaw na to gamit natin, no? Yung ilaw natin na gamit dito pasado din. So walang problema dyan sa Billet Night Ranger natin. So ilang mga pare kayo, no, sa mga naghahanap ng ano, parehistro, kung magkano yung gagastusin, ito. Pwede nyo to gawing guide mga pare ko. So kita-kits tayo sa next vlog natin.